Lumarga na ang talakayan sa barangay na inisyatibo ng tanggapan ni Pasig Vice Mayor Dodot Jaworski kasama ang ilang konsehal. Sinimulan agad ito nitong Enero 12 na ginanap sa Barangay San Miguel. Ayon sa Vice Alkalde, layo ng talakayan sa barangay ay ang pakikipag-usap at pagsasaayos ng isyu, pagtutulungan na maresolba ang mga alitan, pagsusulong ng mga proyekto at programa, maging ang pagpapalaganap ng impormasyon at pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan.
Maniwala kayo, kung tayo magkakaisa, tayong lahat magkakaroon ng disiplina, eh gaganda po ang ating lungsod ng Pasig. Saan kayo naman nakakita? Lahat ng pagkakataon, lahat ng pondo ng ating bayan, gusto natin ibigay sa tao. Hindi sa pera na ibibigay na diretso sa inyo, pero sa pagkakataon na magtanim tayo para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ito ang pinakamagandang regalo na pwede natin ibigay sa kabataang Pasigueño. Kaya andito ang ating SK. Hinihimok ko po ang ating SK. Ang SK nung mga nakaraan, nakikita lang natin, nararamdaman lang natin pag may summer, pag may paliga. Ngayon, ibahin na natin direksyon. Ang SK natin, kayo mismo, maging inspirasyon kayo sa mga kabataan ngayon. Turuan natin ang kabataang Pasigueño magmahal sa ating lungsod, magmahal sa ating bayang Pilipinas. Walang ibang magmamahal sa Pilipinas kundi tayo mga Pilipino. Sa ating mga magulang, sa mga ating mga homeowners, sa ating mga CSOs, sa iba't ibang sektor, mula po sa tricycle, mula po sa LGBTQ, sa ating senior citizens, sa PWDs, at sa solo parents, etc. Nag-iisip po kami ng mga programa para mapaganda ang buhay ninyo. Again, hindi po namin alam lahat ng solusyon, pero bukas po kami sa dialogo. Bukas po kami sa mga suggestion ninyo. Turuan nyo kami para kami ay maging epektibong mga leader. Kaya po kami bumababa at nakikipagdaupang palad sa inyo para po maramdaman ninyo na merong gobyerno na katulong, katuwang, kakalinga, at higit pa riyan, para maramdaman din ninyo na ang bayan natin, ang ating pamahalaan, eh tutulong para maayos natin ang problema natin sa ating mga lugar para gumanda ang lungsod ng Pasig. Itong talakayan natin sa barangay kasi alam nyo, nung umiikot po kami nung kampanya ng 2022 elections, nakita ko na medyo detached ang tao sa ating mga lokal na opisyal. So sabi ko, tuwing bumababa tayo pag election, naririnig natin ang problema ng tao. So sabi ko, bakit hindi natin gawin to na dapat regular? Na kahit na nakaupo ka, Eh dapat bumababa ka pa rin sa barangay. So itong pagkakataon na ito na marinig natin diretso sa tao ang mga issue, problema, ang pangangailangan, magiging mas effective din kami ng mga leader doon sa ating mga pinapasa ng mga ordinansa at resolusyon para sa kanilang mga tunay na pangangailangan. Kami ni Mayor Vico, bumababa kami, yung tinatawag na Oplan Kaayusan, no? Every day po ito kung nakikita nyo sa Facebook. So nakikita, naiikot naman namin yung mga lugar. Pero iba pa rin yung setting na pag nakaupo ka, nagkaroon ng talagang dialogue, no? Doon sa mga issue. So ang ginagawa po nating sistema, eh, before yung ating meeting, nagpapadala po tayo ng notice sa ating mga homeowners and we ask them to give us, submit to us kung ano yung mga issue at problema nila na priority. Dito po natin binabase yung mga usap-usapin natin dito sa talakayan na katulad nito. So this will be a regular program ng City Council, kasama po ng ating mga councilors sa both District 1 and 2. Tuloy-tuloy na po ito hanggang matapos yung aming termino. Kung mapapansin din ninyo, most ng ating mga issues ay talagang parochial. Ibig sabihin talagang problema ng kanya-kanyang mga community. Siguro next time, ang gusto ko kasi again, para maging mas effective tayo, yung ating, ang sana maging trust natin eh yung mga programa na pangkalahatan. Yung maliliit o smaller issues ng bawat community, pwede pong ma-address yan ng mga individual offices. So in the future, ang gagawin ho natin, major concerns po na pangkalahatan ng ipa-priority natin, yung smaller problems po na kanya-kanyang problema sa lupa, kaya naman ho gawin yan, ituturo mo lang kung saan opisina pupunta. Kasi right now, hindi po alam ng ating mga mamamayan kung saan sila tatakbo eh. But again, nakita nyo naman, kasama po natin yung iba't ibang mga departamento po natin para masagot ang mga ibang katanungan. I'm anticipating din sa future, may problema po sa mga issues ng health, for example, barangay health centers, ang ating mga ospital. Kaya kasama rin natin yung mga department head natin sa health. Andyan din po yung vet office natin, andyan din yung peace and order, lahat o halos sa mga departamento na critical, eh, kasama po natin, no? So again, ako yung nagpapasalamat sa lahat sa inyo dahil mas maraming nakakaalam sa programang ito, mas mabuti. Pa again, para mas maging effective po yung ating governance dito sa ating lungsod. Sa Barangay Santo Tomas, the details po to follow. Inaayos po natin yung schedule.
Sa kabuuan, isa itong paraan o hakbang upang mapanatili ang maayos na pakikipag-ugnayan at pagkakaisa sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mamamayan.
Sana ho maramdaman ninyo na nakikinig ho ang council sa inyo.
Maraming maraming salamat na rin po sa tiwalang binigay niyo po sa aming lahat. Marami na rin hong, alam namin marami ho kayong suggestions, lalong-lalo na rin ho yung sa dumi ng aso. Nagpasa na rin ho kami ng ordinansa na tapat mo, linis mo. <laughs> Alam ko medyo nakakainis, lalong-lalo na kung hindi naman sa'yo yung asong dumumi. Pero ipakita ho natin na mahal natin ang lungsod natin. Hindi kailangan kung ano lang yung akin, yun lang ang lilinisin ko. So isa ho yan sa mga ordinansang napasa natin. Isa rin ho ang CLAYGO, Clean As You Go na sinasabi. Meron na rin ho tayong napasa patungkol sa solo parents. Meron na rin ho tayong mga iba't iba pang ordinansang napasa. Kami ho sa 11 Council, bukas ho lahat. Idadamay ko na ho sila. Bukas ho ang opisina ho namin, katulad ng pagkabukas ng opisina ni Vice Mayor Dodot sa inyong lahat. Kaya wag ho kayong mahiya, pumuntahan ho kami at magbigay ng suhestyon dahil mas gusto ho namin kayo ang magbigay ng solusyon para sa amin.
Nakikinig po ako sa lahat ng mga suggestions, lahat ng mga proposals, para nang sa ganun matap ho natin ng tamang departamento at masigurado po ng 11 Council na mapondohan ito kung hindi man sa supplemental ngayong taon ay sa susunod na taon ay malagyan po natin ng budget para nang sa ganun ay masakatuparan po ito. Ang lahat po ng mga suggestion po nito ay hindi naman instant magagawa natin kung malaking malaki po ang programang pinag-uusapan. Lalo na kung pera o pondo po ng taong bayan ang pinag-uusapan po natin. Kailangan dumaan po ito sa tamang proseso. Dapat transparent po tayo dito at dapat lahat po ng pagdadaanan nito ay accountable. Parte po yan ng paglalakad po natin ng isang mabuting gobyerno o maayos na pamahalaan. Kailangan po natin pagdaanan kung mahirap man, matagal man, o nakakapagod ang proseso, ang importante, mararating po natin ang dapat nating marating at mai-deliver po natin sa taong bayan ang dapat nating mai-deliver.
Mulat sapul, ang akin naman pong tinututukan ay yung tao, pagpapalawak po, lalong-lalo na sa karunungan, sa edukasyon. Hindi po natin papayagan hanggat makakaya po ng ating pondo, ng ating at puso ng ating po mga leaders na makatapos po ng pag-aaral ang ating mga kabataan. Dahil sila po ang ating salamin sa kinabukasan. Hindi po natin susukuan ang ating mga kabataan, lalong-lalo na po yung mga problema po nila sa ngayon. Ang ating mga Gen Z, ang ating mga millennials, kayo po mga magulang, nakikita niyo po siguro ang pagbabago ngayon ng panahon kung saan ang ating mga kabataan ay nahaharap sa mga problema na hindi naman natin dinaanan nung araw kaya hindi natin masyadong alam. Kaya Magsabi po kayo sa amin.
Kami naman ho sa council ay lagi nandito para sumuporta sa mga pangangailangan ng mga Pasigueño through legislative. Siyempre ho, ako naman po bilang Committee on Children's Welfare, sa tulong at suporta ng ating council at ni Vice Mayor ay nakapagpasa po kami ng ordinansa para ho sa child-friendly space sa ating home market bilang tulong sa mga nanay na nagdadala ng mga anak tuwing sila ay nagtitinda. And of course, pagdating naman po sa SDEC, yung Special Drug Education Center, na magki-cater po sa ating mga out-of-school youth na mga drug dependent. Kasama din po dito ang pagtulong sa mga magulang ng ating mga out-of-school youth. Siyempre ho, last December lang po, bilang tulong din po, inamendahan po namin ang Child Protection Ordinance na siyang makakatulong sa mga homeowners, lalo na po sa ating mga kapitan at council, lalo na po may mga bago hong upo sa ating barangay, sapagkat ang CSWD ay magko-conduct po this year ng mga seminar na nakalaan para sa programa para sa mga BCPC, VAWC, anti-trafficking at iba pa na magbibigay ng dagdag kaalaman base sa mga ordinansa at resolusyon na aming ipinasa. So sana po makatulong kami, makapagbigay pa ho kayo ng mga dagdag at mga nais na mga ordinansa at resolusyon, and I know ang 11th Council po ay open po sa lahat ng inyong mga pangangailangan.
Kada po konsihal, meron po kaming sarili-sariling committee. No? Yung sa akin po, infrastructure at disaster resilience, yung aking committee. Habang may nagtatanong tungkol sa drainage, habang may nagtatanong tungkol sa kuryente, gumagana na yung utak ko. Sa katunayan, ito si Konsi Kiko, sabi niya, may nababasa ako sa bubbunan mo. Sabi niya, parang nababasa ko yung iniisip mo na solusyon doon sa problema. Hindi, tama naman talagang habang nagsasalita kayo, nag-iisip na rin po kami kung ano yung pwede nating ibigay na solusyon. Tatandaan niyo po, ang isang konsihal, meron po kaming oversight function. Yung mga sinabi ng mga department heads natin ngayon, tandang-tanda po namin yan at kami rin po mismo ang magfa-follow up sa kanila ano na yung nangyari doon sa tinanong, doon sa barangay San Miguel. At huwag kayong mag-alala. Kami na rin po talaga ang magfa-follow up dyan. Makakaasa po kayo na kaming mga hinalal niyong konsihal. Ako natutuwa ako. I'm very proud to be part of the 11th Council. Bakit kamo? Proud po ako sabihin sa inyo, lahat po kami masisipag. Totoo lang.
At yung tiwalang ibinigay niyo sa amin, ayaw po namin itong sirain. Gusto namin happy kayong lahat para sa pagbabago at tuloy-tuloy na pag-asa dito sa ating mahal na lungsod ng Pasig.
Ako naman po sa Committee on Environment at saka sa Committee ng Land Use natin, nadinig ko po ibang mga concerns nyo at tama po yung nabanggit ni Vice Dodot na pag finorward nyo po yan kay Attorney Malu sa LMRO po natin, kaagapay po niya kami para sa paggawa ng mga ordinansang makakatulong po dun sa mga concerns sa lupa. Gaya na nabanggit ni Vice Dodot kanina, napakarami pong hinahandle ng ating lokal na pamahalaan mga isyung lupa. Yung iba dekada na, iba nakamatayan na ng mga matatanda, mga anak na, mga heirs na yung nag-aayos ngayon. Pero ang promise po namin sa inyo, lahat po yan, didinggin namin. Siyempre, sa sobrang dami, binubusisi po namin bawat isa dyan, sinisigurado natin na nasa tama lahat ng papeles, lahat ng claimant po, eh, verified. And once na verify po yun, pinipila, sinasalang na po natin yun. Bukas po yung opisina namin, and also nakita ko na yung ibang mga concerns dito, yung problema sa dumi ng aso, hindi naman po sa pagiging maselan, pero talaga naman nakakadiri at saka problemang kalusugan po yan. Kaya kaagapay po ng ordinansang pinasa ni Consi Angelo, yung tapat mo, linis mo, eh meron din po tayong craft na wala pa siyang official na pangalan, pero pet poop ordinance ang tawag po namin. Talaga sinadya ko po na antayin po yung makaupo, yung mga bagong mga kapitan, yung mga bagong kagawad po, nang sa gayon po, maupuan namin, mas mapag-usapan namin yung magiging long-term plans po para mapuksa na natin yung dumi ng aso at yung mga nakakalat na aso dyan sa lansangan natin. Although, problem po yan ng sanitation, bumabagsak po talaga technically ang aso at yung dumi nito sa Committee on Sanitation natin. Eh, kinuha ko na rin po kasi kahit ako po, naiinis po, hindi dahil maselan po ako, pero napakalaking problema para sa kalusugan ng mga anak natin naglalaro sa lansangan yan, dumi ng aso na yan. Yung bakterya, yung virus na dala niyan, maaapakan, madadala sa bahay, mahahawakan, masusubo. Napakalaking problema po yan. Siguro oras na talaga na mapuksa natin yan. Regarding naman po sa problema sa basura, may mga nakita akong concerns. Opo, syempre po, alam niyo naman po na may bago tayong contractor. Although nakailang buwan na rin po sila, na medyo nagkakapa pa rin sila here and there. Pero ang kagandahan naman po dun sa ating collector ngayon, kapag nasasabihan sila, ina-action na naman po nila. Bukas po yung aking tanggapan, bukas din po yung aking Facebook page po. Kung may mga concerns po kayo, sumbong niyo lang po sa akin. Ako mismo ang kakausap doon sa contractor para doon sa mga hindi nakokolektang areas. Pero may isang pakiusap lang din po ako.
Sa pangangalaga ng kalikasan at saka ng ating kapaligiran regarding sa basura, hindi lang po ang responsibilidad nasa contractor natin. Meron din po tayong responsibilidad para sa ating mga sarili. Sana po kapag umikot na sa oras yung truck ng basura, naihanda at naabot na natin o nalagay na natin sa tamang lugar yung mga basurang kukolektahin nila. At kapag lumagpas na naman at nakaalis na, sana po wag na po tayo maglabas ng basura dun sa mga areas na yun. Dahil alam naman natin, babalik po yan bukas na po. Sana po wag nyo na po ilabas doon dahil ang mangyayari po dyan, kakalkalin ng aso, ng mga ngalakal, ng mga daga at ano pa. Tulong-tulong po tayo. Ako po talaga nakikiusap, nagmamakaawa. May konting responsibilidad din po tayo sa pangangalaga ng kalikasan at saka ng kapaligiran natin. Tulungan nyo rin po kami na mapanatiling malinis ang ating lungsod, ang ating lansangan. Yun po, ilabas ang basura sa tamang oras at kung hindi kayo umabot sa tamang oras, huwag na po muna natin ilabas. Bukas na po natin para makolekta ng tama.
Gayunpaman, asahan na na magaganap ang talakayan isang beses kada linggo sa iba't ibang barangay. Ikinalugod naman ni Barangay Captain Manny Alba at ng mga ibang barangay council ang pagsasagawa ng talakayan upang matiyak ang kaayusan sa nabanggit na barangay.
Since ito ay yung pinakakauna-unahang talakayan sa buong Pasig, no? Ako'y nagpapasalamat at ang barangay ko ang unang napili at maging maganda magkaroon ng solusyon na sa mga problema nga idinaing kanina ng mga HOA. Okay nga kasi yung problema nasolusyonan kaagad. Ano, antimano meron palang mga nakalaan na kaagad na mga na pondo para sa kanilang mga hinaing. Nakalinya na pala. So yun, isa sa pinakamaganda at nalaman din ng mga ating mga kabarangay na ang ating gobyerno ng Pasig ay umaaksyon kaagad. Sa aking mga kabarangay sa San Miguel, ay antabay lang po kayo at ang inyong punong barangay ay laging nandito, ay tutulong sa anumang hinaing at problema. Kaagapay natin ang ating Vice Mayor at ang ating Mayor Vico Sotto.
Asahan naman sa Huwebes, Enero 18 ang susunod na talakayan na gaganapin sa Barangay Santo Tomas. Mula rito sa Barangay San Miguel, ako po si Jen Patrolla para sa latest ng iNews Pasig.